<clears throat> Hello! Magandang gabi po mga kababayan, mga kababayang Pilipino. Today is February 10, 2023, Chinese New Year kuno. Pero hindi ako mambabati ng, ano ba yan? Kung hei fat choi? Ayoko. Kasi wala namang saysay eh. Hindi naman tayo Chinese. Batiin ko kayo, Happy New Year! Tsaka tapos na yon nung December 31 pa yon. January 1. Kahapon po, masyado akong nainis. Very bad experience ko kahapon. Kahapon was Friday. Kumbaga last day of office working days of the week. So, nagpunta po kasi ako ng bangko kasi gusto kong mag-open ng online banking. Dahil nga po hinahanda ko na kasi pag nag-receive tayo ng online salary, eh, ikakabit sa PayPal and then kailangan mayroon kang bank account online. Kasi I'm also planning to have a home-based job, home-based business, kasi ito pong pagbablog, hindi pwedeng asahan. Okay na lang yan na mga pa-comment-comment, pero kung gagawin mong bread and butter, malabo. Mahirap. Kasi hindi tayo magaling na vlogger. Siguro ko nga hindi ako matatawag na vlogger kasi pa-comment-comment lang ako eh. Hindi naman ako nagti-take up ng mga original content. Kumbaga, kung ano ang mga nasa balita, nasa galing sa mainstream, sa dyaryo, at sa ibang vloggers. Kasi mga vloggers, iba-iba naman ang mga opinion. So, hindi naman pwedeng sabihin na nangongopya ka. Kumbaga, ako ay gusto ko lang na i-air yung aking personal opinion sa mga issues. Hindi naman ako nagta-trying hard na maging ano eh, yung, kasi ang nakikita ko parang merong mga certain level of competitions. Eh, meron ngang isang vlogger dyan na siya kasi puro original ang kanyang content, mga latest na, yung mga kahit na mainstream media hindi alam eh. Kaso <laughs> nayayabangan ako. Parang pinipintasan niya yung mga ibang vloggers na yung mga vloggers daw na inutusan lang bumili ng suka, humarap sa camera, vlogger na. Bakit? Lahat naman may karapatang mag-vlog kahit anong gustong i-vlog basta sumusunod sa batas ng platform. 'Di ba? Hindi naman kasi po ito pagalingan o pa-originalan. 'Di ba? Pwede naman yung yun nga, gusto mo lang ilabas yung personal opinion mo sa kung ano-anong mga balita o mga issue. Eh, itong isang vlogger na to, ano eh, para bang siya lang ang may karapatang mag-vlog. So anyway, sumanga na naman yung kwento ko. So, ikwento ko nga po yung karanasan ko kahapon in connection with the Chinese New Year. Kasi matagal na akong nag-a-apply ng online banking. Ewan ko ba bakit parang hindi ko, wala, basta punta ako kasi sabi nung kapatid ko na mayroon siyang online bank account, tinuruan niya ako. Punta ka niya doon sa Union Bank, humingi ka ng application form. Application form provided by the bank. Ginawa ko na yun noon pa. Wala naman daw silang ganon. Ang gagawin mo daw, mag-fill up ka ng form, mag-apply ka online. Na ginawa ko na rin yun. Pero basta, nainis lang ako. Anyway, yun ang problema ko. So, hindi ako makakapag-start ng magte-take ako ng webinar para, alam mo na, may mga gusto akong salihan sa online para makapag-ano ng maganda-gandang online job.
So ngayon nga, nagpunta nga ako kahapon doon sa bangko para humingi ng application form. Kamukat mo ba kamo? Pagdating ko doon, close. Ala, sabi ko, actually, tamad na tamad nga ako lumabas kahapon kasi medyo napuyat-puyat ako dahil nga yung mga kapatid ko umuwi dito, nag-banding-banding kami. Eh, umuwi na kahapon, bumalik na ng Manila. Actually, po, antok na antok pa ako eh. So, tinatamad akong lumakad. Eh, ginawa ko na lang, lumakad ako, nagpunta ako ng Legazpi City para nga humingi ng application form, hard copy. Nag-ano na rin ako ng aking ID, nagpa-photocopy na. Para kako, last day kahapon na Friday, para ngayon sanang weekend magawa ko, ma-fill upan ko and everything. Or, actually, ang gusto ko, kahapon mismo, doon ko na fill upan, tapusin ko na, mag-deposit na ako, para ngayon, makapag-umpisa na ako ng aking webinar para makapag-apply-apply na. Sobrang inis ko talaga, gumastos na ako, napilitan akong lumakad, ang init-init. Tapos pagdating ko doon sa pinto ng bangko, ay close. Sabi nung isang kliyente na nag-withdraw sa ATM machine. Sabi ko, bakit close? Eh kasi anya, Chinese New Year. Ha? Ano ngayon kung Chinese New Year? Di ba anya, nilegalize na, dineclare na na holiday. Although, yung Chinese New Year was supposed to be today, February 10. Kaya lang ginawa ng kahapon kasi nga para maging holiday. Ngayon, sa loob-loob ko lang, bakit kailangang gawing holiday ang Chinese New Year? Ayan tuloy nakakapirwisyo ng tao. Actually, hindi lang ako ang napirwisyo niyan eh. Yung isang vlogger pa na taga rito sa amin, kinwento rin na gano'n na nangyari sa kanya dahil hindi niya alam na holiday na pala. Ngayon, bakit nga po ba naging holiday, ginawang holiday itong Chinese New Year? Ano naman ang pakialam natin dyan? Mayroon naman tayong sariling New Year na every January 1st.
Mayroon naman tayo sariling New Year. Bakit kailangan, yan tuloy? Hindi ko alam na holiday pala. Napirwisyo ako. Ay, nako. Ito ah. Ito kasi, this press release was on January 21, 2013. Sabi dito, Senate declares Chinese New Year as special, huh? Special, bakit special working holiday? Pero this was in 2013. Pero ngayon, doon sa 18th Congress, na-declare na talaga na non-working holiday. Kaya nga sarado yung bangko kahapon. The Senate today approved on third and final reading a bill declaring the Chinese New Year a special working holiday. Hindi ba non-working as a sign of goodwill and amity between the Philippines and China? Goodwill? Hello? Goodwill between Philippines and China? Bakit? Friends ba tayo? Di ba? Anong goodwill, goodwill? Wala nga silang goodwill sa atin. Oh. Edgardo Angara. O, yung tatay pa ito, no? Senator Edgardo Angara. Ano ba ang pangalan ni Sonny Angara? Junior ba yun? The third? Alam kong Edgardo Angara yung tatay eh. Chairman of the Committee of Education, Arts and Culture. Ay, noon pa ito. Kasi hindi na nga, yung pangalan, ano pa eh, yung luma pa, Education, Arts and Culture. Eh ngayon, DepEd lang. And the sponsor of Senate Bill number 3323 said the proposed legislation seeks to recognize the great contributions of the Chinese Filipino in the Philippine society. Our relations with China, I quote from Senator Angara, our relations with China go far back in history before the first Spanish fleet even reached our shores. Oh, totoo naman yun. Today, ethnic or pure Chinese comprise about 1.35 million of our population, while Filipinos with Chinese descent comprise 22.8 million.
of our population, he added. Chinese Filipinos, Angara said, have made significant socio-economic impact on the country in terms of employment, community service, banking, and finance. Well, totoo naman yon. Nagpo-provide sila ng employment sa mga Pilipino kasi sila ang hari sa mga negosyo eh. Halos sila lahat, 90% yata ng mga negosyo, malalaking negosyo, malaki, maliit na negosyo dito sa Pilipinas, Intsik ang may-ari. Oo nga mga kababayan, bakit paano nangyari yung ganun? Alam ko marami din namang mga Pilipino ang mahilig magnegosyo. Pero bakit sila ang namamayagpag? Sila ang may-ari, lahat ng mga international food chain franchises. Diba, yung McDonald's, yung ano, sila kanila. Sila may-ari. Tayo tagakain lang. Our relationship, continue, our relationship with China, especially on the bilateral trade and commerce, continues to flourish. Total trade between our countries reached 32.54 billion. Surprise. He said, China remains to be the Philippines' third largest export market, with exports reaching blah, blah, blah. And the country's third import supplier, with imports pegged at technically nito. He said, Chinese schools, businesses, and other Chinese establishments usually celebrate the Chinese New Year as a non-working holiday. Many of us are familiar with Filipino-Chinese customs and traditions, and many of us join them in the annual celebration of the Chinese New Year. Oo nga, kasi nga, ewan ko ba naman na nakiki ano kasi tayo, nakiki-celebrate eh. Ang isang kinainisan ko, di ba tuwing Chinese New Year, itong Dancing Dragon, diyan sa mga kalsada, sa pumapasok-pasok sa mga, sa harap ng mga establishments, business, ang mga Ano doon, yung mga tao, mga lalaking nasa loob no, na siya ang nagpapasayaw ng dragon, mga Pilipino, mga Pilipinong kabataan na may kakilala ako no na may anak na gumagawa noon. Tuwang-tuwa every Chinese New Year, taon-taon. Kasi parang lagi na siyang nakipagkontratahan na siguro na every Chinese New Year. Ilang araw ba silang sumasayaw ng gano'n? 300 a day. Noon pa yun ha, 10 years ago. Actually, 15 years ago yata. So tuwang-tuwa kasi pinapagkakakitaan din yung Chinese New Year. Pero mga kababayan, ako, yung dragon dance na yun, hindi ko talaga yun gusto. Na naaalibadbaran ako dun. Paano namang hindi tayo makiki-celebrate dyan sa customs and traditions na yan? Eh, yan nga talaga kasi ang sadyanin ng Chinese. Di ba? Yung sukubin, ano ba yan? I-colonize tayo through their culture. Na hindi naman mahirap gawin kasi we submit ourselves voluntarily. Just like, say, sa food na lang, sa food. O, ano ba mga food na kasama na nga sa ating Filipino traditional food na? Kasama na sa ating kultura, yung pansit, sotanghon, siomay, siopaw, di ba? Lugaw. O, Pinoy na rin eh. Okay lang naman, sana. Kaso, teka, ano ito? Also approved today in third reading and final reading is a bill authorizing the Department of Environment and... Iba na to, iba ng news ito. So yun, wala akong kaalam-alam kahapon na non-working holiday na pala. Ako, okay lang sa akin yung, di ba sineselebrate din natin yung Ramadan? Sa akin okay lang yung Ramadan kasi yung mga Pilipino, ay, yung mga Muslim, are Filipinos. Actually, sila yung original Filipinos dito sa bansa natin eh. Mas nauna pa sila kaysa sa mga Kristiyano. I mean, mga Pilipino naman sila dati, mga natives, kaso, kumbaga, naunang dumating yung Islam dito sa bansa natin kaysa sa Christianity. Kaya yun, okay lang. Pero itong Chinese New Year, na alam niyo, naiinis ako dyan kasi Magsayaw-sayaw yung dragon dyan sa ano. Nalibadbaran ako tumingin. Saka nainis ako na. Tapos ito nga, nainis ako dyan sa... Nabuyo ako ba? Nabuyo ako magpunta doon sa bayan na tinatamad nga ako. Naperwisyo ako, yung oras ko, namasahe ako. Tapos, alam nyo mga kababayan, ewan ko kung you will agree with me, na hindi natin dapat siniselebrate yung Chinese New Year. Unang-una, hindi naman tayo Intsik. Kanilang kultura yan. Dapat nga hindi sila pinapayagan na mag-celebrate dito niyan eh. Dapat isiniselebrate natin dito yung mga Filipino culture lang. Hindi yung kultura ng ibang lahi na buti naman sana kung mabubuti sa atin ang trato sa atin. Itong si Senator Angara, ano ba naman ang isip nito? Kesyo pasasalamat, goodwill and ano yon? Parang to recognize the contributions ng Chinese? Eh sila ba? Ang Chinese ba, nire-recognize ba tayo? Yung pakisuno nila sa atin, pakisilong dito sa atin? Ni minsan ba nagpasalamat sila? Na oh, salamat mga Pilipino. Pinasilong nyo kami. Ibinigay nyo sa amin ang iyong pera. Pinagluloko namin kayo pero wala kayo alam. Kung hindi ko pa alam, oh. Nagkaroon ako ng bayaw na Chinese. Sila mismo ang nagkukwento na ang tingin nila sa mga Pilipino ay napakababa. Kung tawagin nila mga Pilipino, mga bobo, tanga, gago, estupido. Kasi raw, tayo mga Pilipino ang may-ari, taga rito, native dito, sila na dayo, nakuha nila ang big chunk of the economy. Kasi ang tatanga daw nating mga Pilipino. Tapos ang mga katulong nila sa bahay nila, katulong, driver, hardinero, puro Pilipino, pinagkungmurahin, gano'n na lang. Sinusuntok. Ganun sila kalupit sa Pilipino. Well, hindi naman lahat. Siguro ko, sa out of 10 Chinese, mayroon naman sigurong dalawa na mabait. Kasi mayroon din naman akong na-meet na mabait na Chinese. Pero karamihan po sa kanila, pinagmumumura nila tayo kahit kaharap.
Pilipino-Chinese, ha? Mga walang utang na loob yan. Di marunong tumanaw ng utang na loob. Tayo pa ang tatanaw ng utang na loob sa kanila. Ano ba naman yan? Ang tanga-tanga naman itong senador na ito, bakit ginawang holiday ang Chinese New Year? Siguro siya, baka may natanggap siya sa mga Chinese. Para lang, baka naman nabayaran nitong senador na ito. Na gawing, para gawing holiday yung ano nila, Chinese New Year nila. Hindi kaya, alam mo naman yung mga ano na yan, kumakapit sila sa mga politiko para magawa yung mga gusto nilang mangyari. Tungkol man sa negosyo o gayon pati tungkol sa kultura. Alam nyo, kapag sineselebrate na natin yung Chinese New Year, taon-taon, para bang kaisa na natin sila. Iisa na tayo. We can never be one with them. Dahil sila mismo, isinusuka nila tayo. Di ba? Nandito sila nakikisilong sa atin, nanginginain, nakikikain. Kasi wala silang pagkain doon sa kanila dati. Kaya dumayo sila dito para dito mangkinain. Pero tayo ba? Sila tinanggap natin dito. Pero tayo ba tanggap nila? Sila ang nakikitira dito, pero tayo na may-ari ng bahay, hindi nila tayo tanggap. Bubulol na naman ako. Hindi nila tayo tanggap. Paano ko nasabi? Di ba? Ayaw nilang mag-asawa ng Pilipino. Ayaw nila ng Pilipino o ng Pilipina na maging manugang. Gusto nila sila-sila lang. Pure. Siguro ko naman may mga alam-alam kayo dyan ng mga istorya ng mga Chinese children na umibig sa Pilipino pero binawalan ng magulang. Mayroon akong kilala eh. Babae ito. Nakatrabaho ko dati. Kwento niya. Kaya siya naghihirap magtrabaho kasi isinumpa siya ng magulang niya. Nag-iisang anak ito ha, nag-iisang anak na babae. At mayroong negosyo yung magulang niya. Pinalayas siya, isinumpa. At hindi na talaga siya pinapatungtong doon sa bahay nila. Kasi na-in love sa Pilipino.
Nag-asawa ng Pilipino. Biruin mo, klaseng magulang na ganyan, kayang tiisin yung anak na maghirap. Hirap na hirap yung babae, yung bata. Bata pa yun, mga nasa 20 ano lang, 20 plus lang. Na in love kasi gwapo yung Pilipino eh. Hindi talaga tanggap. Siguro tatanggapin lang siguro siya kung babalik siya sa bahay nila minus the Filipino husband. Ganon. At sa mga Chinese naman na kalalakihan na nagkagusto sa Pilipina na hindi papayag ang magulang ng Chinese na lalaki na pakasalan ang Pilipina kahit na nagmamahalan itong dalawa. Ano ang sabi ng magulang ng Chinese na binata? Pwede mo naman siya gawin kabit. Basta ikaw pakasal ka, inchik. Hindi mo naman kailangan hiwalay. Gawin mo lang siya kabit. Pero asawa mo tunay, inchik. O, ganun sila. Hindi mo naman kasi mapipigilan yung puso kung yung Chinese umibig sa Pilipino, yung Pilipino umibig sa Chinese. Pero ganun po ang nangyayari sa kanila. Talagang isinusuka nila ang Pilipino. Ayaw nilang maging kadugo o magkaroon ng anak na dugong Pilipino. Not unless, itong Pilipina o Pilipino na ito, kahit yan ay pangit o may kapansanan, kung sila ay nakakita ng isang tanda na sa ano niya, sa physical features niya, mayroon silang nakikitang tanda na yan ay swerte sa negosyo. Doon lang sila papayag. Kasi swerte sa negosyo, halimbawa mga nunal, ganon, kahit pangit yan. Kasi, yung materialistic nga kasi, ganon sila. O isa pa, bakit naman po tayo makikipag-enjoy sa ano nila, sa New Year nila? Eh ayan nga ang ginagawa sa atin. Iniinsulto tayo, binabalahura tayo dyan sa atin. Inaagawan tayo ng teritoryo. Alam niyo mga kababayan, dapat siguro dito sa batas na ito, eh, tanggalin na yan. Repeal the law. Walang kwentang batas po yan eh. Isi-celebrate mo dahil sa magandang magandang relasyon ng Pilipino at Chinese. Kailan ba tayo naging magandang relasyon?
Eh ito nga yung mga Pilipino-Chinese dito sa atin na pagkayayaman, dito sila yumayaman. Inaagawan tayo ng kayamanan. May sinabi man lang ba sila tungkol dyan sa pangbubuli ng China dyan sa West Philippine Sea? Di ba tahimik sila? Hindi man lang sila magsalita na, "Hoy, Lolo China, wag niyo naman gawin sa amin to." Di ba? May narinig ba kayo? Okay lang sa kanila eh. Importante sa kanila. Ano sinabi nung anak ni Henry Sy? Tigilan na daw ang pakikipag-away ng Pilipinas kasi naapektuhan daw yung negosyo nila. O, ang inisip nila, negosyo nila. Dahil sa away ng China at Pilipinas, negosyo na nila. Huwag daw awayin ang China. Tamo yan, walang utang na loob. Kaya mga kababayan, pwede ba? Huwag na nga kayong nakikipag-celebrate dyan. Huwag na kayong bumili ng tikoy-tikoy na yan. Meron naman tayong suman, ibos. Buwisit yan eh. Hindi man lang nag-isip-isip itong senador na ito nang ginawa niya yung batas na yan. Siya siguro masaya. Kasi itong paglilegalize ng Chinese New Year niya, para tayo nagpapasakop sa China. Sa Chinese culture. Di ba? May sarili tayong kultura mga kababayan. Wag naman tayong makikikultura. Ang pangit ng kultura ng China. Di ba? Okay. Ayaw nyo? Bahala kayo. Makipagkungay patsoy kayo dyan. Tutubuan kayo ng pigsa sa puwet. Thank you for watching mga kababayan, and I will see you in my next vlog. Peace.